Sa kasaysayan ng Hunter x Hunter, si Ging Freecs ay isa sa mga pinakamisteryoso at henyo na karakter. Isa siyang napakatalinong hunter na pinili pa ni Netero mismo bilang isa sa mga posibleng susunod na chairman. Ngunit may isang bagay tungkol kay Ging na hindi pa rin natin alam hanggang ngayon, ang tungkol sa kanyang ama, ang lolo ni Gon. Kung babalikin natin ang lahat ng kilos at hangarin ni Ging, tila may isang malalim na personal na dahilan kung bakit obsessed siya sa Dark Continent. Ang theory na ito ay umiikot sa isang misteryosong idea. Ang ama ni Ging ay nanirahan o nakakulong sa mismong Dark Continent. Na sa lahat, hindi tulad ng ibang hunters, si Ging ay hindi interesado sa kayamanan, kapangyarihan o karangalan. Ang gusto niya ay makita ang mundo para sa sarili niya at matuklasan ang hindi pa nararating ng kahit sinong tao. Ngunit kung titignan mo ang lalim ng kanyang pananalita nung pinag-usapan ng Dark Continent, may halatang emosyonal at personal siyang koneksyon dito. Pero bakit masyado siyang determinado? Ang sagot ay dahil may hinahanap siyang tao at iyon ay ang kanyang ama. Ayon sa teoryang ito, ang ama ni Ging ay isang nilalang na mula o nakaimpluwensya sa Dark Continent. Maaring isa siyang tao na nagpunta roon noong panahon pa na Don Freecss o maaring hindi na siya ganap na tao. Isa sa mga unang explorers kasama ni Don Freecss pero naiwan o sinadyang maiwan sa Dark Continent. O baka naman nakatakas siya mula sa isang nilalang o banta roon at isinumpang wag nang bumalik. O pinili niyang manatili roon dahil sa isang layunin, protektahan ng isang bagay o maging bahagi ng isang lahi na hindi na maaaring bumalik sa normal na mundo. At ngayon, si Ging bilang anak ay nakaramdam ng koneksyon sa Dark Continent. Bagamat hindi niya ito lantarang sinasabi, gusto niyang alamin ang katotohanan. Buhay pa ba ang kanyang ama o tao pa ba ito? Isa pa rin ba itong ama o isa na rin itong halimaw? Isa sa mga posibleng katangian ng ama ni Ging ay may mataas na antas ng Nen, posibleng lampas pa sa mga kilala natin ngayon. Pangalawa, hindi tumatanda o may altered na katawan, bunga ng mga nilalang o kasunduan sa Dark Continent. At maaaring may koneksyon sa isa sa mga limang pinakamalaking banta sa labas ng kontinente. Kilala si Ging sa pagiging makulit, maparaan at mapusok. Lahat ng ito ay pwedeng minana niya mula sa isang ama na hindi rin sumusunod sa patakaran ng mundo. Ang Journey to the New World ay sinulat ni Don Freecss. Ngunit may isang misteryo dito. Bakit ang east side lang ng Dark Continent ang naisulat? At bakit sa kabila ng lumipas na daang taon, buhay pa rin daw si Don Freecss? Ang theory ay posibleng may kaugnayan ng ama ni Ging sa legacy ni Don. O baka ang mismong ama ni Ging ang ghostwriter o bagong tagapagmana ng kaalaman ni Don sa west side ng Dark Continent. At ngayon, si Ging ay gustong tapusin ang hindi natapos na nakipagsapalaran, hindi lang para sa agham, kundi para sa sarili niyang pamilya. Ang paglalakbay ni Ging sa Dark Continent ay hindi lang bahagi ng pagiging explorer niya.
Ito ay isang paghahanap ng sagot sa matagal na niyang tanong, sino ba talaga ang kanyang ama at anong klaseng nilalang siya ngayon? At baka pagdating ni Ging sa dulo ng kontinente, isang nilalang na mas may kapangyarihan pa sa lahat ng hunters ang naghihintay sa kanya. Isang nilalang na minsan tinawag niyang ama. Kung totoo ang teori na ito, ibig sabihin ay hindi lang ang buhay ni Gon ang punong-puno ng misteryo, kundi pati na rin ang lahi ng mga freaks mismo. Baka ang totoong panganib ng Dark Continent ay nasa dugo nila. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.